Kung may isang gamit o regalo kang gustong bawiin sa ex mo, ano yun at bakit?
Oh?
Ah, para po sa akin, ang gusto ko pong bawiin yung effort blind boxes po. Dahil Effort blind boxes, yung pinag-effortan ko na gawin sa blind box.
Ano yun? Oh, parang crafts.
Opo.
Oo.
Dahil Opo.
Arts and crafts.
Simple man po ito, pero nandito po kasi lahat ng effort at pagmamahal ko na hindi niya pinahalagaan dahil napatunayan ko po ito na na tinanong ko po kung ano po ang mga laman nito pero hindi niya, hindi tumugma yung mga sinabi niya. Kaya yung,
Hindi niya binuksan.
No po. Kaya po, yun po talaga gusto kong bawiin.
Shoutout mo kaya, shoutout mo. Hindi, joke.
<laughs> Kaya yun po talaga gusto kong bawiin dahil may mga iba pa po akong material na bagay pero it, gusto ko po talagang bawiin yung blind boxes dahil nandito po yung effort at pagmamahal ko.
Oh, it's the sweetest.
Jello?
Well, for me po, yung mga letters po na binigay ko sa kanya.
Bakit?
Kasi po, through writing, doon ko po binubuhos lahat ng puso ko para masabi kung gaano ko siya kamahal. And I think that para bawiin ko sa kanya yon is something that naka-move on. Sana mag-move on na and I'm ready to move on to another new relationship po.
Sulat, no? Eh, paano pag sinabi sinunog niya na?
Mas masakit.
Mas masakit.
Opo.
Anduri.
Ah, ako po.
Hindi, si Jello.
Ah,
ikaw, ikaw, Anduri.
Anduri, gusto mong bumalik next week?
Anduri mo kausap, ah.
Ah, siguro gusto kong bawiin sa kanya yung relos. Kasi, Relo.
Relo? Relo.
Mahal
Kasi yun yung savings ng mom ko eh. <laughs> Hindi, joke lang.
Kaya pala. Kaya pala. Kaya pala.
Hindi, kasi kaya po relos din. Kasi yun yung nagsilbing promise namin sa isa't isa na kahit anong mangyari sa career namin, meron kaming time sa isa't isa na kahit anong mangyari, hindi magbabago yon.
Parehas kayo, couple.
Matching.
Couple watch.
Hindi ka oh. Yan ba yun yung suot mo? Yan?
Ay, hindi po to.
Paano, paano pag binalik niya sa'yo?
Naka-move on na po ako. Eh.
Paano pag binalik niya sa'yo? Resibo na lang.
<laughs> Binenta?
Binenta. Pero bago ko tanungin kung sinong pipiliin mo, Mayzelle, ah, meron ka bang binalik na
Oo, may binalik ka ba?
Meron kang gustong
binalik na regalo?
Oh.
Nagbalikan po kami ng mga gamit.
Oh.
Lahat po ng mga damit, hoodie, yung iPad po niya, bina- nagbalikan po kami.
Yung kama kanino?
Bakit? A- ano yung decision niyo parehas o isa lang ang decision?
Oo, na mag-
Parang mutual decision naman.
Ah, parang.
Mm. Bakit kailangan?
Eh, may ganun.
Para sa'yo, bakit kailangan ibalik?
Oo, bakit kailangan magsulian?
For me, actually, hindi talaga required sa akin na magbalikan. Siya po talaga yung unang nag-initiate na, oh, yung mga gamit ko, ibalik mo, ganito, ganyan.
Ah,
Bakit, Yusef? Pwede mo ipagtanggol yung sarili mo, ah.
Okay lang naman yun.
So, halos kasi lahat ng suot niya noon, bigay ko na eh. Pinaka, gusto ko lang nabawiin yun kasi yung hoodie na pinaka may sentimental value sa akin na binigay ko sa kanya, binigay niya dun sa first meet niya na guy.
So ako bilang ako na lalaki, nasaktan yung pagkalalaki ko na pinaghirapan ko to, binigay ko sa kanya okay, pinagkatiwalaan kita.
Parang natapakan.
Pero ganun na yung ginawa sa'yo, ba't kailangan mo pang ibigay yung hoodie na binigay ko sa'yo?
Ah, doon ang galing. May inis
May
Yeah, meron
kasi siya eh.
pinanggalingan.
pinanggagalingan naman pala eh.
Oo.
Oh, masakit nga naman.
Hindi naman inis, hindi naman inis. Kumbaga,
Natapakan lang yung ego mo.
matauhan man lang siya sa ginawa niya. Ganun.
Oh, oh, oh. Gusto niyo bumalik next week?
Nalungkot tuloy tayo sa nangyari.
Hindi, huwag na eh. Hahanap na natin ng partner si Mayzelle eh.
Pwede naman natin pag-usapan ulit to.
O ngayon, ang tanong, Mayzelle, sino ang bibigyan mo ng green flag sa tatlo? May isa na si Mariano at may isa na si Anduri.
Ang pipiliin ko po ay si number three.
Three! Ang pinili niya si Anduri.
Si Anduri. Si Anduri na ang iyong napili, kaya naman kilalanin muna natin ang mga searches na hindi mo napili. Searchy number one, magpakilala ka na.
Hello, I'm Mariano. Ah, sana maging masaya kayo sa bawat tatahakin niyo sa buhay and good luck. Thank you.
Thank you.
Thank you, Mariano.
At ngayon naman, ito naman ang isa pang searchy na hindi mo napili. Magpakilala ka na, Jello!
Hello, Mayzelle.
Hello.
Um, I hope na sana ma-found, mahanap mo na yung true love mo and mabigyan ka ng sapat na oras and enjoy mo lang yung life mo as a single and also kay Anduri. And I think na mabuti naman siyang tao for you. Thank you.
Thank you, Jello. At ngayon naman, Yusef, meron ka bang gustong sabihin kay Mayzelle?
So, yan. Hi, Babu. And hi, El, or anything. Ah, uh, so mag-sorry for everything. And to cherish ko yung mga bagay na pinagsamahan natin. Salamat kasi kahit paminsan naging spark ako sa buhay mo sa mga madidilim mong araw. At lagi mo tatandaan, nandyan si Lord para sa atin. Everything has a purpose. And God's time, God's will. And let us be strangers again, but with memories.
Mayzelle, may gusto ka bang sabihin kay Yusef?
Ano, um, thank you for letting me go. Kasi dahil doon, nag-grow ako. And sorry for everything. Sorry kung napagod tayong dalawa. And I hope and pray na mahanap mo rin yung tamang tao para sa'yo. And good luck sa journey mo.
Yusef, meron ka bang gustong sabihin kay Anduri? Lapitan mo, lapitan mo si Anduri.
Bro, pogi mo ah. <laughs> De, bro. De, bro, ano? Gusto ko, bro, ah, simple lang naman yan si El. Mabait, sobrang dami niyang kayang gawin, sobrang dami niyang capabilities. Masusupport ka all throughout the aspect of your life. And mamahalin ka niyan todo, bro. Totoo yan. Salamat.
Kayo talaga, madlang people.
Kayo talaga, madlang people.
Anduri, Anduri, gusto mo ulitin yung sinabi ni Yusef?
Ah, okay na po.
Okay, Anduri, umupo ka na kung saan nakapwesto si Yusef.